Fly.
Yeah, thank you.
Safe trip.
Isang taon ang nakalipas, babalik na naman tayo sa barko. Panibagong hamon ng buhay bilang isang seaman. May halong kaba at takot ang nararamdaman. Thank you Lord, masasabi mo lang na thank you Lord kasi touchdown na yung sinakyan namin na eroplano at safe kami nakarating sa aming pupuntahan. Hi ma'am, thank you. Bye.
Uy, tayo. Emergency. Na-picture mo na yung Shopee? Nasa ba siya?
Na, picture ako doon. Napinicture ako sa loob. Ha?
Yusi-yusi na ako.
Yusi-yusi na ako.
Ito dulong-dulo ako. Hayop na yun.
Ba't di kita nakita?
Nasa likod mo ko, pang limang, di ba, inuupuan mo?
Ah, nag-CR ako ni.
Limang pitak pa.
Ah, hindi kita napansin.
No, eh, CR, dito ka dumadaan sa kabila, hindi dito ako sa kabila.
Ah. Eh, ang katabi ko nga pala dyan ay si Boson. At yung dalawa dyan ay si Oiler at si OS. Bali, apat lang kaming Pinoy ang magsa-sign on. Akin tong kulay berde na to.
Kanina pa to.
That's mine. Thank you. Pagkatapos namin sa airport, dinala nga pala kami dito sa Born to Travel, pero hotel lobby lang nangyari. So, kumain lang kami dyan ng lunch, then diretso na kami ng barko. 2 linggo ang nakalipas, nag-adjust pa ako sa trabaho. Ginabay ko pa ang mga gawain. At ito na ako ngayon, ang pagbabalik ni Kuya Perds.